Sa kuha ng CCTV sa Barangay Camdas, Baguio City, makikita ang apat na binatilyong ito na umaaligid sa Camdas Road. Pagkalipas ng ilang segundo, dali-daling pumasok ang ilan sa mga ito sa isang gate ng isang bahay na nakabukas. Pagkatapos ng ilang segundo, kumaripas ng takbo papalabas ang mga ito. Yun pala ay tinangay na ng mga ito ang belt bag na pag-aari ni Raz na naiwan sa dashboard ng delivery service vehicle na kanyang minamaneho.
Sinilip yata nila kung may tao. Tapos, yun, bigla may pumasok na bata.
Ayon kay Raz, laman ng kanyang belt bag ang cellphone at pera na nagkakahalaga ng higit 5,000 piso na iriremit niya sana sa kanyang pinagtatrabahuhan.
Bali kahapon lang kasi doon ko lang talaga linagay. Parang naiwan ko lang siya. Totally, hindi naman ako nag-iwan kasi ng gamit. Naiwan ko lang siya. Pero pagbalik ko, tapos namin kumain, nung nakita ko na wala na.
Anya, naiwan niyang nakabukas ang bintana ng sasakyan. Dahil dito, problemado siya kung papaano niya ulit ito mababawi.
Kuwan na lang nila, turn over na lang sila. Turn over nila sa pulis, ganun. Balik na lang nila kasi mahirap din naman eh.
Hindi na pinabayad ng amo ni Raz ang nawalang pera pero maghihigpit na lang sila ng seguridad.
Maglagay na lang siguro ako dyan ng mga loudspeaker o ano pa. Pero surely we will double our security dito.
Ayon naman sa barangay, isolated case ang pangyayari pero tiniyak nilang pag-iintingin pa nila ang pagbabantay sa kanilang mga nasasakupan.
Continuous monitoring naman po kami sa mga CCTV namin at saka may tanod, tatlong tanod po kami din sa barangay na umiikot din.
Idinulog na nila ang insidente sa Baguio City Police Force. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng Baguio City Police Office sa investigasyon ng kaso pero hindi pa sila nagbibigay ng anumang pahayag tungkol dito. Charmaine Padua para sa Luzon Headlines.